Hi! Dito po kami sa ihawan. Ito yung aming common na ihawan dito, grills. Ako po ay mag-ihaw-ihaw nitong mga giant tilapia at saka ang aking boneless bangus. So, dito po kami sa aming ihawan. <laughs> Ito po ay ang common ihawan ng bayan. <laughs> Ito yung aking kasama sa pag-ihaw-ihaw ng aming ulam. <laughs> Hi! <laughs> Kumusta? Good afternoon. Welcome dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. <laughs> Ayan, ito po ay nag-build na kami ng aming apoy dito. Ayan, no? Ang daming uling. Paypayan natin para mabilis. Ayan. At ako ay maglalagay ng aking, may dala din akong grill dito. Ito. Unahin natin ng lagay ang aking giant tilapia. Ayan. Pero maglalagay muna ako nito. Kahit hindi ako maglagay ng... Ito po ay katabi <laughs> ng aming basketball court. Ito ay may hiwa-hiwa na. Lalagyan ko lang ng masarap na seasoning sauce. Yan, kabilaan. Para hindi masyadong maalat. Kasi ako po ay hindi naman mahilig sa pinirito, kaya ako'y mag-ihaw-ihaw lamang. Malaki po itong grill dito. Oh, baliktarin natin. Ayan. <laughs> So you can hear the boys, no? They're playing basketball beside the basketball court. Ito ang aming ihawan. And then, maglagay din ako dito sa aking bangus. Pwede naman konting salt, no? Ay para at least may lasa. Kasi hindi ako mahilig magprito. Kaya ang gagawin ko, lagay akong konting asin. Ay ito ay aking ihawin. Pero iba-ibang recipe po ito pag ito ay naihaw na, no? So, lagay tayo konting asin. And then, wow! Itong si giant tilapia ay ilagay na natin dito. <laughs> Diyan ka sa apoy. See? <laughs> Mag-rest ka dyan. At paypayan natin para mabilis. Wow! Sizzling hot! <laughs> Yan ang ating giant tilapia. <laughs> Let's see. Oh, baka masunog. <laughs> Kaya hinay-hinay lang. Ito pong area, no, na kung saan kami nag-iihaw, ay katabi po ito ng basketball court. Kaya you see little children playing, no, basketball. Pinapaypayan ko lang para consistent yung kanyang apoy, yung kanyang uling. See? Fresh na fresh po ito na tilapia. Pero malalaki ang kinuha ko para maraming menu, maraming recipe ang magagawa nito. So, dalawa lang po ito. At dalawang boneless bangus. So, ready to eat na rin. <laughs> Pero kung halimbawa, no, na gusto mo lagyan ng gulay, ay pwede naman po yan. So, tingnan natin. Kasi baka masunog yung likod. <laughs> Ah, okay. Ganda. Yung bandang ulo. <laughs> Malapit na maluto. Oh, look at that! <laughs> Ang ganda. <laughs> Ayan ang aking boss. <laughs> Salute to you, my boss. <laughs> Yan ang manager nitong tilapia. <laughs> Manager nitong ihawan namin, no? Nakita ninyo kung gaano ito kalaki. Ha? Yung isang compartment, yan. Tapos ito kami sa gitna. <laughs> Tapos ito yung third, no? So malaki ito na area. Mayroon naman itong switch sa exhaust. Kasi may exhaust naman ito dito, oh. Exhaust. Tapos kung gusto mo ng ilaw, may ilaw din, no? So ito ay <laughs> common grill ng bayan. Ayan na ang aking tilapia. Malapit na ba yan? Malapit nang kainin. <laughs> Nicely done. Kasi mayroon siyang mga slice, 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 no? Ayan, one down.
Maganda naman po dito kasi mahangin. O, kita mo, oh, maraming puno, no? So, very shady, cool, no? Eh, ngayon, ang time ngayon ay 4 o'clock or 4:30. And then, eh, kanina nag-shower, kaya medyo basa yung mga halaman. At saka, pero mainit na ngayon. So, buhay na buhay na naman ang mga kids <laughs> naglalaro ng basketball. So, medyo malaking area ito kasi tatlong compartment itong aming ihawan, no? So, dito kami sa gitna kasi dito may exhaust. Tsaka kumpleto naman, may bubong naman. So, kahit na umulan, pwede mag-ihaw-ihaw. Yan ang aking second na tilapia. See? Wow! Sizzling hot. Ayan. At saka, hindi na kami naglagay ng maraming uling kasi mayroon ng <laughs> pondo dito, maraming uling. Yung mga nauna na mag-ano sa amin, mag-ihaw. O, kasi every Saturday and Sunday ay pwede po dito mag-ihaw. At saka holidays, pwede rin po. So, ito ay second na na giant tilapia. Ayan, luto na yung ating giant tilapia. Now, isunod natin yung ating boneless bangus. At ito na po yung ating inihaw na tilapia at ang ating boneless bangus. Now ready to eat. <laughs> So, grilling session, ihaw-ihaw session is finished. <laughs> Look at that. Katakam-takam na, no? Tapos na po yung aming pag-iihaw. Bye! Thank you for watching!
Bye.
<laughs> See you kung ano ang gagawin namin <laughs> sa aming ulam Susunod.
Let's eat.
<laughs> Let's eat. Hot na hot na po kumain ng aking manager. <laughs> Bye! See you In the next video.
Bye.
Dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. Bye! God bless us all.
God bless.
Sarap talaga pag inihaw. Fresh at saka bagong luto. See you. Bye-bye.